So, yun na nga, andito tayo ngayon sa Robinson, sa loob ng Robinson Malolos. So, maghahanap kami ng damit na isusuot sa kasal at debut. So, try natin tong isukat doon. Ay, wala, may music pa naman. So, ngayon, andito na naman kami sa shoes. one five ano? Titingin muna tayo kung anong magugustuhan natin. So, namili muna kami dito ng shoes. Ayan, ang tatak Chibi. Ito na, okay naman.
Okay na to, ma'am?
Oo.
Thank you po.
Oo.
two nine nine lang din, ma'am. Baka gusto niyo po.
Pabayad na tayo. Sayang. So, ito na po ako sa aming house. So, ipakita ko sa inyo ang aking nabili sa Robinson. So, ito na po. Tsaka ito. Sa tatlong oras na pag-iikot sa loob ng Robinson, may nakita din. Ang hirap pag may okasyon. Mahirap din maghanap ng may susuot. So, unahin muna natin yung shoes. So, ito yun siya. Mahirap basahin kasi front camera kasi. So, ito na yun siya. Ang ating shoes. Sale siya sa one thousand. Pag hindi siya sale, one five. O, diba? So, ito yun.
Tapos ito pa yung isa. Ito isusuot namin sa kasal ng pinsan ng asawa ko. Ikakasal kasi sa June eight. Kailangan ang motif ganitong kulay. So next, ito yung dress. Kamukha kami ng biyanan ko eh. Kung anong style ng kanya, ganyan din sa akin. So ito yun. Ayan oh. Kita nyo. Ang tatak niya ay Freego. Freego ang tatak. So ito yun. Ayan ang style. Titiklupin mo lang siya pag ganun. Ay, may ano siya. Titiklupin mo na lang siya. Parang ano ba? Blouse dress. O, ayan. So, ayan, oh. Gusot nga lang kasi ano eh. Mga naka-plastic galing pa sa stock room. Ayan. Namili lang kami ng size tapos nag-order na kami doon sa ano, sa mga sales lady. So, ayan. Ganitong kulay. Eh, dapat nung yung green, eh, gusto ng biyanan ko. Kung anong kulay yung kanya, ganun din. Eh, dapat yung green, isusuot sa dibo pa. May next pang okasyon, dibo. Eh, ang sabi ng biyanan, biyanan ko, eh, ikaw lang ang mag-green. Ay, oo. Same na lang tayo ng kulay. Oo, ganun. Kasi ang motif, ano, green or cream. Eh, wala siya makita ng green na para sa kanya. May nakita siya, sinukat-sukat niya, two five ang <laughs> presyo. So, naghanap siya, naghanap kami ng iba, ay nakakita kami ng mura. six hundred sale pa rin. Pag hindi siya sale, nasa isang libo din. So, ayun. Hanggang dito na lang ang ating video na ipakita ko na sa inyo. Sa sobrang ikot, hindi ka, hindi na namin nakuhang mananghalian kasi gusto nga namin may mabili na kami bago kami kumain. Eh, inabot na ng hapon. Alas tres na kami natapos. Eh, may kasama pa kami naghihintay. Eh, kailangan ko na rin pagdating ko sa bahay, may gagawin na ako para sa pag, sa pangtinda ko pagkabukas. Ah, uwi, umuwi na rin. Dito, kaya dito na ako kumain <laughs> ng lunch eh. Late lunch na yung ano ko. So, ayan. Hanggang dito na lang ang ating video. Thank you for watching. Bye. Ito po yung ano. Ayan. Bye. Thank you so much.